Mga linyahan sang mga nanay. Hoy! OA! Ay, may plano pa kamo magmata? Hindi pa kamo magbangon, pambasyan ta kamo tubig. Daw mga anak man lang kamo sang mayaman. Daw mga prinsipe man lang kamo mga rayna. Ang huna nyo may sulugoon kamo di sa balay. Kami sang una, gab-i pa kami nagamata. Malinis na ang balay. Kamo ya, ay ambot sa inyo nga mga bag-o na henerasyon. Mga tamadan kamo. Kay sige cellphone kung gab-i. Daw mga anak man lang sang manggaranon. Uy, nano kamo? Nag-ulan na sing kwarta kamo, ara pa sige tulog. Kami sang una, ay, ambot na lang gid, daw hindi na ko sa inyo kabalo na maging anak ta pa kamo. Ay, ining hugasan, wa gid plano nga hugasan ini, kagabi pa ini. Nagsabi-sabi gid ako sa inyo nga hugasan nyo pagkatapos kaon. Pero ang naghihimo nyo, gintambay nyo di sa lababong hugasan. Mas maayo pa siguro nga pagkatapos nyo kaon, ipangtapon na lang ang plato para wala kamo hugasan. Ay, nano mga kabataan, mga tamaran. Hay, hindi pa gid kamo da magmalalata. Anong oras na? Nakatapos na lang gid ako dilinis ang palibot sang aton ugsaran di sa balay, pero wala pa gyapon kamo kabangon. Sulugoon nyo ako? Yaya nyo ako? Oy, daw mga anak man lang kamo sang mayaman, hindi nyo ako diri sing muchacha sa balay. Uy, nasobrahan man kamo. Natapos ko na panlinis ang palibot naton. Tulog-tulog man gyapon kamo. Ay, mas maayo pa nga maglalayas na lang kamo diri sa balay. Maglalayas na lang kamo diri sa balay. Maglalayas na lang kamo. Kay di kamo kalapuslan. Ining abuhan, ginasabihan ta kamo nga linisan, pero wala. Wala, wala, wala na kahoy. Wala pa kahoy. Sino yung pakahoyon nyo? Ako? Ako na gani gapangita sang bugas, ako na gapangita sang kwarta, ako pa inyo paobrahon dire. Ay, mga senyorito. Ay, ambot, sini gikapoy na ko sa balay. Damo-damo naman mga labahan. Mga higko-higko pa. Ang huna nyo, may labandera kamo di sa balay. Anong trabaho nyo sa akon? Hinimo nyo ako di nga yaya. Ang huna nyo, ginaswelduhan nyo ako. Ano man gani ako ginhatagi? Ay, susta. Pagbakal sabon, akon pa tanan. Pagbakal powder, akon pa tanan. Ako na matimba, ako nang mabanlaw, ako na lang tanan. Ako na lang tanan. Gikapoy na ako. Gikapoy na ako. Maayo pa siguro mapatrabaho na lang ko sini sa Manila. Dito na lang ko matrabaho, ginaswelduhan pa ako. Ako nang malaba, ako pa mabanlaw, ako pa mahalay. Diyos ko, nanong trabaho nyo sa akon? Mildred! Mildred, pag-utang anay ito sing bugas kay lola mo. Duwa lang ka gantang. Amo ina, masakit naman ang pamatyagan mo. Kay kaka-cellphone mo ina. Malipong ulo mo, sa kaka-cellphone mo ina. Masakit tiyan mo, kaka-cellphone mo ina. Kay anong oras ka nagakatulog? Sige lang ka Facebook. Kuno mo may katrato ka. O, lipong man ulo mo, kay way ka kwarta, kaka-cellphone mo ina.
Kadto na to pagkuha to bugas kilula mo. Sa mga higko, sa mga tiil sang kasinulod, wala man lang nagatrapo. Kita ah. Na, damo-damo naman sing nakasaksak-saksakan, no? Mga cellphone naman. Pati ang aircon open, ang TV open. Pati electric fan open man, pati ilaw. Uy na ano, mga manggaranon kamo, mga mayaman kamo. Di nakasaksak kamo tanan ah. Inyo ni tanan kuryente, kamong gabayad. Pangkuhay na. Di ba kamo di makapos sa balay? Ta.